Hi mga ka-heart, for today's video ay naisipan namin manguha ng santol. Ayan, kasama si Mother, kaming tatlo ni Jowa at si Mother. Pero bago ang lahat, tinarangka muna namin yung aming bahay. Baka kasi kakawatin yung aming sirang TV, charis. So ayan pala yung kanal, medyo malaki yung tubig kasi kagabi ang lakas ng ulan kaya umapaw yung tubig sa kanal. At ganito yung dinaan namin, medyo malambot yung lupa ba, semento kasi nga bumaha, malakas yung ulan kagabi. Namiss ko na kasi kumain ng santol mga ka-heart kasi dati kasi nung mga kabataan pa namin, yan kasi yung lingaw or libangan sa Tagalog, murag mao man siguro na ay dai. At naalala ko pang mga ka-heart nung elementary pa ako, pag uwi namin galing sa eskwelahan, didiretso kami talaga dito sa puno ng santol para kukuha ng bunga para kinabukasan pag pasok namin sa eskwelahan, ibibenta po namin, yes, ibibenta namin. Yung iba papalitan ng papel para may papel na kami, yung iba pera yung ibabayad kasi wala kaming baon pera kasi mahirap lang ang baklish. At so ayan, sinimula nang umakyat ng partner ko si Peter, Peter Pan, charing. Ayan, dahan-dahan lang kasi baka mahulog siya sa iba. Ganahan po ka mangitag lain. <laughs> Sobrang tamis kasi nito ng santol mga kart. Napakagaling ng nagtawag dito ay naglihi sa Bisaya pa. Ewan ko anong Tagalog sa lihi, basta ang sarap at napakatamis talaga kahit kulay green pa yung ibang balat niya, matamis na talaga siya. At so ayan si Mother, hindi na siya nakapaghintay pa na makakuha si partner. Nagdughit na talaga siya kasi naglalaway na talaga siya sa santol. At ito nga pala yung nakuha ni partner, oh, medyo green-green pa mga cart pero sobrang tamis na niyan. At ang i-partner namin yan is asin lang kasi wala namang uyap or bagoong, walang uyap. Kaya asin lang yung ituslo namin mga cart. Masarap naman siya kasi kahit asin lang. So ayan si Mother for the relax relax at kain-kain ng santol habang nanonood sa akin habang napulot-pulot ng mga nahulog galing sa taas. At ayan, marami na kaming nakuha. Bumaba na si Peter Pan kasi uuwi na daw kami kasi natatakot na siyang mahulog sa kanal. Masarap talaga dito sa probinsya mga kahit kasi kahit anong prutas, pwede mo talagang makain na walang bayad. Yes, libre rin talaga. Hindi kagaya sa iba sa Maynila or sa syudad, sa lahat bibilhin kahit katiting binibili po lahat mga ka-heart. Kaya mas pipiliin ko talagang mamuhay sa probinsya kahit ganito yung pamumuhay at masaya naman at makakain ka ng libre. Ayan, wala kaming nadalang lagayan or plastic. Diyan ko na lang ilalagay <laughs> yung aming nakukuhang santol. At dito nagtatapos ang aming kwento. Maraming salamat sa nanonood. Sana ma-share nyo po ang aming video. Thank you, bye!